Ang movie na ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa pinakamagaling na mangkukulam ng kanyang henerasyon, so mag-relax ka lang, at ako na ang bahala sa'yo. Nag-umpisa ang ating kwento sa isang lalaki. Ito ay si Mr. Choi. Iniharap niya ang isang batang lalaki sa kanyang boss, ito ay si Dr. Ivy, at ang batang lalaki namang ito na puno ng dugo sa katawan, ay si Joshua. Tinanong siya ni doktora kung nasaan ang batang babae na kasama nitong tumakas. Sumagot naman ang bata na hindi niya alam. Nagtanong naman ulit si Doc kung paano nakatakas ang mga bata. Sumagot naman si Mr. Choi na hindi ordinaryo ang mga batang ito, kaya sumagot si doktora na kung ganun dapat ay hanapin mo pa ang iba pang mga bata at dalhin agad sa laboratory. Samantalang sa kabilang eksena naman ay makikita natin ang isang lalaki na busy sa pagtatrabaho sa kanyang farm. Dito ay makikita niya ang isang batang babae na nakahandusay sa sahig, walang malay at sugatan. Kaya dali-dali niya itong dinala sa loob ng bahay upang tulungan. Sunod ay nagpatawag din siya ng doktor para masigurado ang kaligtasan ng bata. Dito ay sinabihan sila ng doktor na walang maalala ang bata tungkol sa kanyang pangalan pati ang edad nito, dahil siguro sa nangyari. Kaya nagpayo ang doktor sa kanila na sila na ang bahala sa bata kung anong dapat gawin matapos na gumaling ito. Naawa naman ang mag-asawa sa sitwasyon ng bata. Since kakamatay lang din ng kanilang anak ilang buwan na ang nakakalipas at wala naman silang ibang anak ay naisipan na lang nila na ampunin ang bata. Samantalang lumipas na ang 10 taon, ngayon ay ganap ng dalaga ang batang babae, at pinangalanan nila itong Jaeyoon, isang mabait, masipag at mapagmahal na anak. Batid din nito ang lumalalang sakit ng kanyang ina, meron itong demensya, samantalang unti-unti namang nalulugi ang kanilang farm, dahil sa pagkakasakit ng ilan nilang alagang baka. Dahil dito ay napilitan ng kanyang ama na babaan ang presyo ng mga binibentang baka. Matapos naman nilang mag-dinner ay naligo muna si Jaeyoon, pero bigla naman siyang nakaramdam ng sobrang pananakit ng ulo. Sunod ay nag-research siya tungkol sa sakit ng kanyang ina. Kinabukasan ay nakipagkita siya sa kanyang kaibigan, ito ay si Janela, ang kanyang BFF. Binalaan siya nito na wag siyang magda-drive ng kotse, lalo na't wala naman siyang lisensya pa. Kahapon lang ay may hinuli ang papa niyang polis dahil sa violation na ito, kaya naglambing siya at sinabing, "Hindi mo naman ako pababayaan, di ba?" Habang nasa bus naman sila papasok sa eskwelahan, ay nakita nila ang advertisement tungkol sa singing audition sa Seoul, at meron itong $500,000 na premyo kapag ikaw ang nanalo. Sinabi ni Janela na malaking tulong ito lalo na't nalulugi na ang farm ninyo at may sakit pa ang mama mo, kaya hinikayat siya nito na sumali at mag-audition.
Sunod ay nag-audition na nga siya, at ang maganda rito ay siya ang isa sa nangungunang contestant dahil sa galing nitong umawit, kaya nakapasok pa siya para sa second round ng competition. Kinagabihan ay pinanood nila sa TV ng sama-sama ang naging audition performance nito. Natuwa naman ang mga magulang niya dahil sa galing nito, yun nga lang ay nagtaka sila, dahil bakit siya nagmagic. Pinalutang nito sa ere ang mikropono, dahilan para mamangha ang mga tao. Sinabi naman ni Janela na okay lang po yung tita. Dagdag puntos din po yun para sa mga judges. Sakto namang tumunog ang telepono, sinagot ito ni Janela, pero wala namang sumasagot sa kabilang linya. Habang nasa higaan naman si Jaeyoon ay bigla na naman sumakit ang ulo nito, samantalang wala namang kamalay-malay ang pamilya na may mga taong nagmamasid sa bahay nila sa di kalayuan. Kinabukasan naman after school ay nagmamadali ang dalawang magkaibigan sa pagsakay sa tren papunta sa Seoul. Pinag-uusapan nila ang singing career ni Jaeyoon once na manalo siya, samantalang may misteryosong binata pala ang nagmamasid sa dalawang dalaga habang nag-uusap. Tumawa ito at sinabing nakakatawa naman kayo. Ito pala ay si Joshua, ang dating bata na hinuli noon ni Mr. Choi at dinala kay Doktora Ivy, ngayon ay isa ng ganap na binata. Tinanong siya ni Joshua kung natatandaan ba siya nito pati yung araw na tumakas sila sa laboratory. Itinanggi naman ito ni Jaeyoon at sinabing baka ibang tao ang tinutukoy mo. Tumawa naman si Joshua at animoy naka-move on na. Nang bigla naman niyang aambahan ng malakas na sampal sa mukha si Jaeyoon, ay bigla naman niya itong itinigil. Nang mapansin niya ang takot at luha sa mga mata ni Jaeyoon, agad namang rumesbak si Janela at pinagtanggol ang kaibigan. Sinabi naman ni Joshua na hindi pa ito ang huli nating pagkikita. Sunod ay tumalikod na ito palayo. Nang palabas naman si Joshua sa isang bagon ng tren, ay nakasalubong niya ang isang lalaki na may kausap sa cellphone, at binangga siya nito. At tinitigan ng masama si Joshua, ni hindi man lang ito nagsorry. Sa galit niya ay binali niya ang leeg ng lalaki. Sa loob lang ng ilang segundo, bigla namang dumating ang ilang lalaki. Para naman hindi siya mahalata ay kunyari ay magkaibigan sila ng lalaki at lasing ito kaya walang malay. Sunod ay binitbit niya na ang lalaki, at para naman walang ebidensya, ay tinapon niya ang katawan nito sa labas ng tren. Sa sumunod naman na eksena ay nakakuha si Jaeyoon ng mataas na puntos mula sa judges at sa mga manonood dahil sa husay nitong umawit. Dahil dito ay pasok na siya para sa quarterfinals, samantalang pinapanood din pala ni Mr. Choi at Doktora Ivy ang performance ni Jaeyoon. Dito ay nakonfirma ni Doc na siya nga ang batang babae na tumakas sa laboratory, matapos nilang makita ang pagpapalutang ng mic.
Habang pauwi naman ay bigla na namang sumakit ang ulo ni Jaeyoon, agad siyang pumunta sa CR, dito nga ay mas grabe ang pagdugo ng ilong ni Jaeyoon, nag-flashback din sa alaala niya ang sinabi ng doktor niya about sa sakit niya, meron na lang siyang 3 buwan para mabuhay, kaya pinaalala ng doktor na dapat ay malaman na ito ng mga magulang niya, at kailangan din niyang sumailalim sa bone marrow transplant. At kailangan din niya ang donor na isa sa mga magulang niya, para tumaas ang chance na mabuhay siya. Habang pauwi ay pumara sila ng taxi, pero sakto namang dumating ang mga tauhan ni Mr. Choi para imbitahan sila, pero nagduda ang dalawa. Buti na lang at may mga batang nagpi-field trip na sobrang ingay sa lugar kaya na-distract ang mga tauhan niya, dahilan para makatakas ang dalawa sakay ng taxi. Nang makarating naman sila sa train station ay tinawagan muna ni Janela ang daddy niyang polis, para ipaalam ang muntikang pagdukot sa kanila kanina. Bigla na namang lumapit si Joshua sakay ng isang magarang kotse. Sinabi nito na sumabay ka na, dahil baka pag-uwi mo ng bahay niyo ay hindi mo na maabutang buhay ang mga magulang mo. Dahil sa takot ay nagmadaling tumakbo si Jaeyoon pauwi ng bahay nila upang tingnan ang kalagayan ng kanyang mga magulang, pero nauna namang dumating sa farm ang grupo ni Joshua. Dito ay nag-research muna sila tungkol sa buhay ng mga magulang ni Jaeyoon. Sakto naman namataan sila ng daddy ni Janela sa lugar kaya question sila nito kung anong dahilan nila at bakit sila nakapark sa harapan ng bahay nila Jaeyoon. Maya-maya naman ay dumating na rin ang magkaibigan. Agad na tumakbo si Jaeyoon papasok ng bahay nila matapos niyang makita ang mobile police car sa harapan ng bahay nila. Buti na lang at okay ang mga magulang niya, pero bago naman magpaalam ang mga polis ay nagpaalala ang daddy ni Janela na may nakita silang mga kahina-hinalang mga tao kanina. Pinayuhan sila nito na mag-ingat. Binanggit din nito ang kasong nahawakan nila kamakailan. Isang pamilya ng geneticists ang namatay at sinunog ang buong pamilya nila, pero bago yun ay lumabas sa imbestigasyon na may saksak ito sa mga parte ng katawan, kaya inisip nila na sinadya ito, at posibleng ang grupo din nila Joshua ang gumawa nito, at hindi nga nagkakamali ang mga polis. Dito ay makikita natin si Joshua na pinapalutang ang baril niya sa ere habang pinaglalaruan ang geneticist na lalaki. Sunod ay tinutok niya ang baril sa ulo nito habang kinukontrol ang mga kamay nito, para lumabas na nagpakamatay ito. Habang nag-aalmusal naman si Doc Ivy at si Mr. Choi, ay sinabi ni Doc na wag ka na munang pumasok sa laboratory, mabuti pa magbakasyon ka na lang muna. Nagtaka naman si Mr. Choi. Sinabi niya na sana naman wala kang ibang plano na hindi ako kasama. Sumagot lang ito na, huwag kang mag-alala, sa susunod na linggo ay baka magsara na ang laboratory pero akong bahala sa'yo, bibigyan pa rin kita ng trabaho. Tinanong naman niya ang tungkol kay Jaeyoon, sumagot lang si Doc na, ako nang bahala doon. Sunod ay nakipagkita si Mr. Choi sa isa pang doktor sa laboratory.
Sinabi niya na tila kakaiba ang kinikilos ni Doktora Ivy, sinabi niya na mag-observe ka lang, samantalang nag-suggest si Choi na patayin nila si Jaehyun, pumayag naman ito, pero kailangan hindi madamage ang utak nito, since ito ang pinaka-importante sa eksperimento nila. Sunod ay tinanong siya ni Doc kung kamusta na ang sugat niya sa kamay, pinakita naman niya ito. Nagsabi lang si Doc na, "Huwag kang mag-alala, sa oras na makuha natin ang utak ni Jaehyun ay magagamot na natin kahit na anong sugat." Kinagabihan naman ay pinasok ng mga di kilalang lalaki ang bahay nila Jaehyun. Dito ay tinutukan siya ng baril, nagmakaawa siya at sinabing nagkakamali kayo ng taong hinahanap. Hindi ako yun. Para naman patunayan ni Mr. Choi na siya nga yun, ay kinuha niya si Janela at tinutukan ng kutsilyo sa leeg. Nakita ito ni Jaehyun at naawa sa kaibigan, dahil dito ay na-activate ang abilidad niya. Sunod ay tila nagbago naman ang kanyang personalidad, sunod ay isa-isa niyang pinatay ang mga kalalakihan, sa loob lang ng ilang segundo, gamit ang kanyang lakas, bilis at talino. Sunod ay bumalik na siya sa ulirat, matapos niyang pabagsakin ang lahat ng kalaban, nagulat naman siya sa kanyang nagawa. Isang pambihirang kakayahan, bigla namang pumalakpak ng malakas at tumawa si Joshua, lumitaw sa kung saan, at nagsabi ng bravo, ikaw na nga yan, ano bumalik na ba ang mga alaala mo? Tinanong naman niya si Joshua na, sino ba talaga ako? Ano ba talaga ako? Sinabi nito na hindi ka ordinaryong tao. Sunod ay pinakita ni Joshua ang malaking peklat sa noo na gawa ni Jaehyun noong bata pa sila. Bigla naman siyang nagkaroon ng kaunting alaala pero di pa sapat. Kaya sinabi ni Joshua na sumama ka sa akin para maibalik natin ang lahat ng alaala na nawala sa'yo. Habang tulala naman si Janela sa nangyari, ay sinubukan niyang pigilan ang kaibigan na huwag sumama kay Joshua, pero sinabi lang nito na, don't worry, magiging okay lang ang lahat at babalik ako, pakiusap lang bantayan mo ang mga magulang ko. Matapos nito ay nakarating na sila sa laboratory, agad siyang pinaupo at itinali ang mga kamay nito, sunod naman ay kinausap siya ni Doktora Ivy, sinabi nito na, ang tagal kitang hinanap, 10 taon, akala ko nga patay ka na. Inisip naman ni Doc Ivy, na wala na ang lahat ng alaala nito, dahil sa singing audition na ginawa niya at sa pagpapalutang sa mic, ay siya na mismo ang naglantad sa sarili niya. Pinangako ni Doc na ibabalik niya ang lahat ng alaala nito, sunod ay ininject na sa kanya ang serum na makapagpapanumbalik ng kanyang alaala. Matapos nito ay bumalik nga ang lahat ng alaala niya, lahat ng pag-eeksperimento na ginawa sa kanila sa loob ng laboratory. Sinabi ni Doc na siya ay isang brain specialist, meron pang isang magaling na doktor, siya naman specialty niya ay ang genetically human brain.
Sinabihan niya si Doc Ivy, na plano mo talaga kaming patayin dahil sa mga ginagawa mo sa amin. Sinabi nito na oo naman, para sa pag-aaral, at para sa tagumpay, yun nga lang ang namumuno sa laboratory na ito ay gusto kayong ubusin lahat, dahil hindi na kayo makontrol at magiging delikado pa ang sitwasyon. Pero ikaw Jaehyun, ikaw ang pinakahalos perpekto sa lahat ng ginawa naming eksperimento. Kaya kahit gusto ka nilang iligpit, hindi ako papayag, dahil para kay Doc, si Jaehyun ang obra maestra niya. Sinabi pa nito na kung gugustuhin mo ay ikaw ang pinakamalakas sa kanilang lahat. Inisip nito na petay na siya noon, at nagulat sila nung malaman nilang namuhay pala ito ng masaya at simple. Hindi nila naisip na ang pinakamalupit at malakas nilang mandirigma ay mawawala ang alaala. Kung hindi siya nag-audition at pinakita ang kakayahan sa lahat, wala silang idea, pero ang dahilan kung bakit sumasakit ng sobra ang ulo mo ay dahil sa patuloy niyang paggamit ng kakayahan, ay na-develop ang isang uri ng sakit, pero may solution dito, kailangan lang niya ng maayos na treatment at serum, dahil naman sa nahihirapan na si Jaehyun at patuloy ang pagdugo ng kanyang ilong. Ay inutusan ni Doc ang tauhan niya na injikan si Jaehyun ng kulay blue na serum, ang gamot na kailangan niya para tuluyang gumaling. Sinabi ni Doc na siya lang ang maaaring gumawa ng gamot na ito, at tatagal lang ang gamot na yan sa loob ng isang buwan, dahil sa gamot ay magagamit niya ang 100% ng kanyang kakayahan. Matapos namang injikan ng gamot si Jaehyun ay tila nagbago ulit ito ng personalidad, ngumisi ito ng bahagya at tumalim ang mga mata, at inamin niya kay Doc na never naman nawala ang kanyang alaala, lahat ito ay plano na niya umpisa pa lang. Kahit ang pagpunta niya sa farm ng mga magulang niya, pinili niya ito dahil alam niyang namatayan ito ng anak noon. Kaya kapag nakita nila si Jaehyun, ay hindi ito magdadalawang isip na ampunin siya, at maganda rin itong profile. Para makapagtago siya ng identity, at higit sa lahat, sinadya niya na gamitin ang kapangyarihan niya sa singing audition, para mapanood siya sa national TV at para mahanap siya nila Doc Ivy, dahil alam niya na si Doc Ivy lang ang may gamot para sa sakit niya. Matapos nito ay natulala si Doc Ivy, sunod naman ay ginamit na ni Jaehyun ang kanyang kakayahan, at pinakawalan ang kanyang sarili. Pinasabog niya rin ang mga computer aparatos, tinitigan niya lang si Doc, habang si Doc naman ay pinalabas ang nakakalasong usok sa kwarto ni Jaehyun, ngumiti lang si Jaehyun na animoy nakakaloko. Sunod ay humakbang siya pa atras, at tuluyang naglaho sa usok, pero nagulat naman si Doc nang bigla na lang lumitaw si Jaehyun sa likuran niya. Sunod ay nagsalita siya habang nakatutok ang baril sa ulo ni Doc, sinabi niya na alam naman niyang hinahanap siya pero ayaw sana muna niyang magpakita, hanggang sa sinabihan siya ng doktor, na meron na lang siyang 3 buwan para mabuhay, kaya isinagawa niya ang plano, at nung oras na nagpakita sa kanya si Joshua sa loob ng tren, alam niya na tagumpay ang plano niya, humanga naman si Doc sa katalinuhan nito.
Sinabi niya na mautak kang babae ka, sumagot naman si Jae-yoon na, baka nakakalimutan mo, ikaw ang dahilan kung bakit naging ganito ako, tuso at matalino, dahil yun sa'yo. Pero may mas importante pa dito, hindi pwedeng ako lang ang mawawala, sa mundong ito sama-sama tayo. Pero bago yun ay tinanong niya si Doc kung ano ang formula ng kulay blue serum, matapos nitong sabihin ay binaril niya si Doc sa hita para hindi ito makatakas. Samantalang dumating naman sa laboratory ang grupo ni Joshua, sakto rin at dumating dito ang grupo ni Mr. Choi, naglabanan ang dalawang grupo. Ang grupo ni Joshua ay tapat kay Doc Ivy, samantalang si Mr. Choi ay sa isang panig. Karamihan naman sa tauhan ni Joshua ay natalo ni Mr. Choi, hanggang sa dumating ang isa sa mga tauhan ni Joshua, ito ay si Ishna. Dito ay madali niya lang tinalo ang mga tauhan ni Mr. Choi, samantalang agaw eksena naman si Jae-yoon habang kinakaladkad niya si Doc Ivy sa sahig papunta sa gitna ng labanan, agad siyang pinatalsik ni Joshua sa pader. Sinabi rin niya na malakas na siya ngayon at hindi tulad noong mga bata pa lang sila. Sinabi naman ni Jae-yoon na dapat pala tinuluyan na kita noon, pero sumagot naman si Joshua na, dapat. Kaso hindi mo na magagawa yun ngayon, ngumiti ito ng napakaangas. Sunod ay nagrambulan na sila, matira matibay ang labanan, hanggang sa, nangibabaw si Jae-yoon dahil sa sobrang lakas ng abilidad nito. Bago naman niya tuluyang patayin si Joshua, ay binaril siya ni Mr. Choi sa likuran, dahilan para bumagsak ito sa sahig. Nagsalita naman si Mr. Choi na, grabe ang reunion nyo at di bale parehas ko naman kayong papatayin. Natuwa naman si Doc Ivy at inisip niya na dumating si Mr. Choi para iligtas siya. Bigla namang dumating si Ishna at papatayin sana nito si Doc Ivy, pero bigla siyang binaril ni Mr. Choi. Sunod ay pinuri siya ni Doc Ivy at sinabing dadalhin kita sa headquarters natin para makilala mo ang mga big boss, pero bigla naman siyang binaril ni Mr. Choi. Dahilan para pumanaw ito, bigla namang tumayo ulit si Ishna at sinugod niya si Mr. Choi, pero dahil sa galing at lakas nito sa pakikipaglaban ay wala siyang nagawa. Paglingon naman ni Mr. Choi sa dalawa ay napansin niyang nawawala si Jae-yoon, sunod ay lumitaw ito sa likuran niya, na siyang kinagulat nito. Sunod ay naglabanan na sila, pero hindi man lang umubra si Mr. Choi. At walang kaabog-abog ay binali nito ang leeg niya. Sunod ay nakabawi ng lakas si Joshua at tumayo ito, dinuraan niya si Jae-yoon, at sinabing nasa akin ang gamot na kailangan mo, ang serum, at nasa control room ang iba pa. Tinanong siya ni Jae-yoon kung saan ba ito ginagawa. Sinabi naman ni Joshua na posibleng sa headquarters ito ginagawa. Sinabi niya na kung matatalo mo ako, ay ituturo ko sa'yo ang address.
ng headquarters. Bigla namang lumitaw ulit si Ishna sa likuran ni Jaehyun, dinistract lang pala siya ni Joshua, para makaatake si Ishna mula sa likuran. Sunod ay umatake si Ishna at sinabing yari ka sakin. Mabilis ang pag-atake nito, pero hindi man lang pinagpawisan si Jaehyun sa pagdakma sa ulo nito. Sunod ay sinabi niya na magaling ka pero mas magaling ako. Sunod ay pinatay niya na ito. Sakto naman nakatutok na pala ang baril sa ulo ni Jaehyun pero hindi siya natakot, bagkus ay kumilos ito ng dahan-dahan, samantalang hindi naman makagalaw si Joshua, tila na-freeze ito. Sunod ay nilabas ni Jaehyun ang kutsilyo ni Ishna, at ginamit niya ito kay Joshua ng paulit-ulit, hanggang sa nakatumba na si Joshua. Tinanong ni Jaehyun ang address ng headquarters pero tumawa lang si Joshua. At binilatan siya nito labas ang dila. Kaya sa tuwa ni Jaehyun ay binaril niya ito sa ulo ng paulit-ulit. Sunod ay nakuha niya na ang iba pang serum sa control room, at bago umalis ay pinasabog niya ang buong facility ng laboratory. Sunod ay pinuntahan niya ang mga magulang sa hospital. Binigay niya rin ang iba pang mga serum sa ama. Sinabi niya na gamitin ito para bumagal ang sakit ng kanyang ina, para tumagal pa ang buhay nito. Pero bago naman siya tuluyang umalis, sinabi ng kanyang ama na lagi siyang mag-iingat at mahal niya ito. Inamin din niya na simula pa noon ay alam na ng kanyang ama na hindi siya ordinaryong bata, dahil simula nang tumira siya sa farm ay doon na nag-umpisang magkasakit ang mga alaga nilang baka. Pero okay lang yun sa kanyang ama, ang mahalaga ay ligtas siya. At masaya ang kanyang asawa sa pagdating niya sa buhay nila. Makalipas naman ang 3 buwan, ay nakipagkita si Jaehyun sa kakambal ni Doktora Ivy, na isa ring magaling na doktor. Sinabi niya na gusto niya na gawin nito ang serum at gumawa ito ng gamot na tuluyang makakapagpagaling sa kanyang sakit. Sunod ay lumitaw naman sa tabi ni Jaehyun ang isang magandang babae. Sinabi ni Jaehyun na, wag na wag mo siyang gagalawin or hahawakan, dahil papatayin kita. Sinabi niya ito ng may ngiti sa mga labi, at casual lang, at dito na po natatapos ang part 1 ng movie series na ito, at ang movie title ay The Witch, Part 1, The Subversion, at kung gusto mo ng part 2 nito ay huwag mong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. At pindutin mo na rin ang bell icon para ma-update ka kapag may bago tayong upload na videos. Muli, ako po si Athena.